Maine Mendoza at Arjo Atayde, isiniwalat na hindi magkakaroon ng anak. Isang nakakagulat na balita ang inilabas nina Maine Mendoza at Arjo Atayde matapos nilang ibahagi na hindi sila magkakaroon ng anak. Sa isang eksklusibong panayam, inamin ng mag-asawa na pinag-isipan nilang mabuti ang desisyong ito. Ayon kay Maine, nais nilang ituon ang kanilang oras sa kanilang mga personal na adhikain at karera. Sinabi rin ni Arjo na pareho nilang iginagalang ang desisyon ng bawat isa at buo ang kanilang suporta sa isa't isa. Ipinahayag nilang hindi nangangahulugan ito ng kakulangan sa kanilang pagmamahalan bilang mag-asawa. Masaya umano sila sa kanilang kasalukuyang buhay at mga plano para sa hinaharap. Bukod dito, binigyang diin ni Maine na mahalaga ang pagiging bukas sa mga ganitong usapin upang alisin ang stigma sa mga mag-asawang may desisyong hindi magkaroon ng anak. Samantala, marami sa kanilang mga tagahanga ang nagbigay ng suporta at pag-unawa sa kanilang pahayag. Sinabi rin ni Arjo na patuloy silang magiging inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng kanilang mga proyekto at adbokasiya. Sa kabila ng kanilang desisyon, nananatiling matatag ang relasyon ng dalawa at puno ng pag-ibig.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.